Tapos, kuhanan niya na pag
Ayan guys, oh. Magmemeryenda muna kami ng lumpia.
Lumpiang sariwa.
Lumpiang sariwa. Ayan.
Teka, teka lang.
Sige lang, ayan na. Ayan, nilalagyan na. Ayan.
Yan, mag-isa siya.
Pag masarap, bili pa kayo.
Iuwi na natin.
Dapat sa pagpa-uwi na.
Oo, mamaya.
Kaya nga.
Napapanis.
Habang inaantay, oo. Habang inaantay natin yung gamot natin, bibili na tayo.
Hindi ah, pagpa-uwi na tayo.
Masarap din doon, kaya lang kakaunti ang ano lang.
Kulang sa mani.
At least ito gulay, na?
Ay.
Doon sa Masangkay, yung dinaanan natin, maraming kainan doon.
Mm.
Okay.
Parang cake yan.
Tikman nga natin eh.
May ano kasi sila ito eh. May pang...
Mga powder.
Ano ba ito?
Kikiam.
May kikiam pa.
Sa Ingbitin, masarap ang ano.
Yung kikiam natin doon, maliliit. Galing sa palengke.
Chinese sausage.
Iba yun ang. Ayan, gawa nila yan.
Kikiam. Malalaki ang kikiam dito sa Binondo. Sa Ongpin. Andito kami ngayon.
Yung pansahog ng pansit, di ba? Ay, hindi. Hindi pala yun.
Iba yun.
Yung soriso pala yung sinasabi ko.
Yun na nga yun, Chinese chorizo.
Yun ba yun?
Kikiam.
Apat na piraso ito eh.
Papa kayo.
Parang atsara yung sa loob.
Oo nga.
No?
Mm.
Masarap sa Globe.
Sa atin kasi ano eh, matamis ang ano natin. Matamis kasi ang timpla natin sa kanila.
Oo.
Hindi tayo. Ulam. Sa Globe, masarap. Sa Globe. Sa Quiapo.
Saan yun? Mm.
Globe.
Mm-mm.
Sa Globe, sa Quiapo. Masarap doon.
Sikat yun eh. Sikat yun eh.
Sarap doon.
Dinadayo yun eh.
Mm.
Lumpia, dinadayo yun dun.
Sa may ano nga sa may Raon.
Kasi itong mga ganito, yung mga fresh, mga probiotic ito eh.
Haba ng pila dun.
Yung mga fresh. Kimchi, yan.
Ah, probiotic yun.
Mga probiotic.
Hindi tayo? Hindi ko.
Ate, pero
Ano pang ano nila?
yan, mainit-init.
Ano lang naman ito? Yung, di oh.
Hindi pa tayo nag-order ng chopsuey dun eh.
Hindi pa.
Tsaka yung Shanghai ba? Nag-order na tayo?
Hindi pa. Subukan natin yung Shanghai nila.
Parang nag-ano na tayo ng Shanghai.
Ah, yung chopsuey ang hindi. Oo.
Hindi ako kumakain ng pansit.
Just ano, sa Mimosa. Masarap ang pansit yan. Paborito ni Rito yung pansit niya, kaya bibili ko siya mamaya.
Saan?
Mimosa.
Dito ba yon?
Sa SM North, meron ganito eh. Doon sa ano lang. Yung kakain ka lang doon na nakatayo.
Masarap pa yun. Baka walang manito, no?
Wala. Sabi mo kulang mani.
Meron.
Konti lang.
Hindi lang.
Hindi lasa.
May agar station na hindi ko gusto.
Parang may seaweed na black.
Tapos, sa atin, mano, maraming bawang.
Oo. Hindi mo lasa ang bawang, no?
Dito hindi malasa.
Ito kasi ang binibili o wala tayo. Ha? Nakaano na yun, nakapak. Marami.
Ayan nga yung matapang ang lasa.
Yung wansoy.
Hmm?
Parang
No?
Hindi wansoy yan?
yeah.
Ayoko ng wansoy.
Nakapak na yan, nakapak. Na binibili nila.
Baka yung ano, baka yung na powder o fresh.
Sa Vietnamese na food pa naman, puro wansoy. Ay, ayaw ko nun. May
Baho.
Gamot yun.
Ha?
Pero healthy yun.
Gamot.
May lasa eh. Kahit si Kim, yung anak ko ayaw.
Amoy, oh yung amoy niya.
Amoy lang.
Amoy at lasa.
Lumalasa.
Pero gamot yun, te. Antioxidant.
Antioxidant.
Mm.
Saka yung ano, yung ginagawa niya, ano, yung pinang dekorasyon, pangalan nun? Yung dahon ng matigas.
Yung bilog, yung
Yung dahon ng matigas sila nilalahok sa ano, sa mga pandi-display sa mga pang-decor sa pagkain.
kinakain din yun.
Yung ginagawa ni ano, yung salad ni
Mm. Kinakain din yun na buo.
Sa salad ni
Pag pala pupunta tayo dito, diyan tayo dumadaan sa shortcut, ang bilis natin. Susunod, tansyahin na natin yung ano. Dumating tayo, anong oras?
Oo.
Aga eh.
9:30 yata.
May isang oras lang.
Isang oras lang.
Isang oras lang.
Mm. Kaysa yung
Susunod, halimbawa, 12, edi mga 10:30.
mm. Kahit
Hindi mo rin masabi kasi minsan traffic sa ano.
Espanya. Mm. Hindi na masyadong traffic ngayon.
Di yata dadaan ng Espanya na kasi ano na.
Kaya nag-Tuesday ako eh. Ayoko ng Monday, traffic.
Wag Monday.
Ma-traffic na, ang dami pa.
Tuesday, tapos sunod na natin, Thursday naman.
Sa taas marami rin doon. Galing ng kuwan.
Sa Holy Week, di ako pupunta rito.
Basta ano, sa ngayon mapadagdag ako ngayon para meron din akong ano sa susunod.
Sabi ko noon, magpapapunta hindi na sumagot.
Okay guys, tapos na kami magmerienda. Please like, share, comments, and subscribe.
Kasi gawa nga ng ano, pero wala akong binabanggit.
Thank you for watching, guys. Bye-bye.